Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Zenaida Vlog. Ang nakita nyo guys ay billboard ng bagong project namin na to classroom building sa elementary school ng Achila, Ubay, Bohol. Nakahanda na sana ang mga materyales tulad niyan. G1 na gawing gravel bed sa concrete column. At yan ang 3/4 gravel at ang buhangin na ang source dito ay Leyte. Dahil kasi sa tuloy-tuloy na pag-ulan, pangatlong araw na ngayon na walang trabaho. Ang ulan kasi ay isang major na dahilan sa late completion ng project. Nai-release ang notice to proceed noong October 4, mahigit 2 linggo na ang nakaraan. Pero ayan pa lang ang accomplishment namin. Yan ang mga fabricated na bars na handa na sanang ilagak doon sa excavation ng column. Pero dahil nga sa ulan ay naantala ang trabaho. Yan ang excavation ng mga column. 1.5 ang lalim diyan. Pero kung makita nyo, lubog na. Walang makitang butas. Sa bagay, kung sakaling late ang completion namin, pwede namang kumuha ng weather certificate na kunin doon sa PAGASA para i-support sa mga dokumento ng billing para justification the late completion of project.
Thank you for watching. Hanggang sa susunod na mga videos ko. God bless. God bless all.